Ina ni Ricci Rivero na si Abigail Uy Rivero, tinawag na konsentidor ng mga netizens. Ito ay matapos niyang mag-post tungkol sa naging relasyon ni Andrea at ni Ricci Rivero noon. "Walang niloko, walang nanloko." Yan ang sagot ng ina ni Ricci Rivero. Ipinagtanggol ng ina ni Ricci Rivero ang anak na basketbolista laban sa mga netizens na iginigiit na niloko nito ang aktres na si Andrea Brillantes. Ani ni Abigail Uy Rivero, "Walang niloko at walang nanloko." Dagdag pa niya, hindi lang pabor ang tadhana sa relasyon ni Ricci at ni Andrea noon. Ani pa nito, sadyang hindi lang sila ang gustong magkatuluyan ng tadhana. Have you ever wondered why some relationships work out while others don't? It can be annoying when you want to be with someone. Ipinagdiinan din ni Mrs. Abigail Uy Rivero na ibinigay umano ng lahat-lahat ni Ricci Rivero noon sa kanyang naging past relationship, ngunit hindi na talaga ito nag-work out. Pagpapatuloy pa niya, "God will end a relationship if it's toxic. If you're in a toxic environment, you do not need to get used to it for a long time or just get over it. God wants you to remove yourself from these situations. God will even help you set up an unthinkable escape. Just learn to listen." Yan ang dagdag pa ni Abigail. Ani pa ni Abigail, kung talagang sila ang para sa isa't isa ay mangyayari ito. Pagpapatuloy pa niya, "When God wants you with someone, He will make it happen. Meanwhile, a healthy relationship is one in which there is oneness of goals, purpose, values, and beliefs. Keep your relationship healthy by listening, talking, accepting, managing conflict, making time for each other, and praying together." Matapos ngang mag-post ng ina ni Ricci Rivero ay hindi ito nagustuhan ng ilang netizens. Ayon sa ilang netizens ay tila kinukonsinti umano ng ina ni Ricci ang mga ginawa ni Ricci Rivero kay Andrea Brillantes. Buwelta pa ng mga fans ni Andrea, hindi naman umano toxic si Andrea. Proud na proud pa nga ito umano kay Ricci. Komento pa ng isang netizen, "Napakatahimik nung babae, pero ang ingay-ingay nung lalaki. Bakit hindi na lang kayo manahimik? Hindi naman kayo inaano ni Andrea." Ani pa ng isang netizen, "Ganyan talaga pag guilty, napaka-defensive. Tignan mo ang ingay nilang lahat." Tila unbothered naman si Andrea Brillantes dahil wala naman itong ipinopost tungkol sa kanyang past relationship with Ricci Rivero.